Hello mga mare! Welcome back sa channel ko. So today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng thumbnail. So ayun, pindutin natin ang thumbnail at image. At syempre, nasa sa inyo na yun kung plain white color lang or any color. So ito ang aking napili, medyo yellow na orange. Kaya may pagka orange lang siya ng konti. So download image. Yan. At punta tayo sa ano, camera muna, magpicture muna tayo. Ay, mali mali. Ba't CapCut agad? Kasi wala nga pala akong picture na bura ko. So, picture muna tayo. Ah, pa ako yun ah. Okay. One, two, three, selfie! Okay. So, back na natin at punta tayo sa CapCut. Ayan. Pindutin lang natin yung unang background. Ayan. Yung sunod natin is yung photo. So, overlay. Punta natin sa overlay. Pindutin ng photo. Ayan. At hanapin natin ang CapCut. May makikita, ayan, cut, cut pala. Cut, cut. At pindutin ang remove background. At pumunta kayo sa cut, cut, stroke. So, madami kayong pamimilian dyan, guys. Cut out stroke pala. Sorry, sorry. Yan. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong side. Pwede namang pa-portrait, pwede namang pa-horizontal. Nasa sa inyo yan kung anong klaseng vlogging gusto nyo. So, dito naman sa front, pwede kayong pumili na kahit anong gusto nyo. So, ako, ang napili ko is, ano, Arno lang lagi pinipili ko. At dyan, may mga any color din na pang text. So, pumili na kayo. So, syempre, ang napili ko dyan is cool color white. Color white nga ba? Ay, sorry, sorry, sorry. Color black pala. So, nasa sa inyo na yan guys kung anong gusto nyong text na ilalagay dyan. Sample lang to, Samyang Challenge. Hot, spicy. Hot and spicy. Ayan.
Actually, wala naman akong paglalagyan ng thumbnail na yan. So, basta ipapakita ko na lang sa inyo kung paano siya ilagay talaga ng madalian. So, nasa sa inyo na yan guys kung saan nyo gusto ilagay yung text. Pwede namang sa gitna ng picture nyo or pwede naman sa gilid. Nasa sa inyo yan. At ayan, ayan. Ang tagal ko mag, ano, mag, mag-type. Nag-aantay ako ng bare months. Charot. So, nag-iisip ako kung ano ilalagay ko. Wala akong maisip. So, sample lang to. Ha ha ha. Di ko kinaya yung break up. Charot. May kulang pa. Wait. Ayan. So, ilalagay ko siya dito sa bandang baba. Dito sa side. Yan. Sa right side. So, adjust natin konti. Ayan. At kung di naman kayo kampante, pwede nyo naman lakihan or lightan kung naguguluhan kayo sa sarili nyo. So, ako mukhang di pa taayos yan. So, ayusin ko pa yung adjustment niyan. At ayan guys, pwede kayo pumili dyan ng gusto nyong kulay. Kung gusto nyo magbago, pwede naman. Walang bawal-bawal sa edit. Two times Samyang. Yan, tas dalawang ano, pagalit. Ayan. Pero actually, kaya ko talaga siya guys, two times Samyang. Nilagay ko lang siya kasi an example lang yan ng thumbnail. So, sa mga hindi pa marunong mag-thumbnail, madali lang. Super easy at di kayo mahihirapan. At kung gusto niyo pang may malaman sa akin, siyempre, i-subscribe niyo muna yung channel ko bago kayo mag-request ng gusto niyo. So, pagkatapos niyan guys, pwede niyo naman ng screenshot, i-screenshot yan at i-cut nyo. I-kakrap nyo na lang. So, ako, gagawin ko i-screenshot ko at dito ko na lang siya ikakrap para direkta na lang siya. Yung iba kasi doon pa, kinak-, doon pa kinakrap sa mismong gallery. So, ako, pagka, pagka-screenshot ko, so, dito ko na siya agad ikakat. Yan. Example. Ayan. O, diba? Panis. So, back tayo, back. Punta tayo sa YouTube Studio.
Na, wait lang. Yan, sa baba. Ah, pindutin lang natin yung content. Yan. So, example lang to guys. Wala kasi akong ibang paglalagyan ng thumbnail na ginawa ko. So, example na lang to. <laughs> Haha. Ito yung vlog ko na ano, di siya relate sa thumbnail na ginawa ko. Vlog ko to about subscriber. Itong paglalagyan ko. Ayan. So, halimbawa lang to guys. Pero buburahin ko na, i-delete ko lang yan. Ayan, halimbawa, ayan guys. Pindutin nyo yung lapis dyan at yung costume. Ayan. Ayan. I-save nyo na guys. Pagkatapos nyan, meron na kayong thumbnail. So, punta tayo sa YouTube at tingnan nyo yung thumbnail na ginawa ko. Ganun lang guys, super basic lang.
Hi guys! Thank you, thank you sa mga subscriber at thank
Ayan, oh, di ba nakita nyo na? Hmm. Tapos yung pagka-open ng vlog, iba yung, iba yung content. <laughs> Haha.